At ayan po ang mga buko. Totally, hindi po siya buko, niyog po siya. Pagka po medyo malutong po ganyan, buko po, ay niyog po siya. Ayan, pagka ganyan po yung tunog. Ayan. Lahat po kasi yan, niyog. Niyog po yan pagka ganyan malutong. Ayan. Pagka malutong po. Okay guys, magluluto po ulit tayo ng bulanlang. Ayan po. Ang nakaprepare po sa atin yan, sitaw, baboy. At yan po ay piprito po natin yan. Okay, nilagay na po natin ang sangkap yan. Gisa na po natin. Susunod na po yung kalabasa at saka sitaw. At ayan po, nilagay na po natin ang kalabasa at saka sitaw. Ilagay na po natin. Lalagay na lang po natin siya sa sabaw. Okay na po siya mamaya. Finish product na po siya mamaya.